Belle Mariano, kinabahan sa ginawa ng isang fan. Kumakalat online ang video, kuha sa isang event sa Davao City, na kung saan makikita ang aktres na si Belle Mariano at interaksyon nito sa isang tagapanood. Naganap ang insidente noong Sabado, August thirty-one, twenty twenty-four, sa University of Southeastern Philippines Gymnasium, para sa Star Magic Shooting Stars Exhibition Game, na kinalahukan din ng love team partner ni Belle na si Donny Pangilinan. Sa video ay makikita ang paglapit ng isang fan sa batang aktres. Matapos ang performance number nito, may dalang bouquet of white flowers ang nasabing fan na nais nitong iabot kay Belle. Nagkaroon ng kaunting tensyon, dahil hindi agad umalis ang fan at nanalagi pa ito sa loob ng basketball court malapit sa aktres. Nang unang lumapit ang fan kay Belle, ay may sumunod na agad na security personnel dito para sumaklolo, sakaling may hindi magandang motibo ang fan. Trabaho ng event marshals na pangalagaan ang seguridad ng mga tao sa loob ng venue, kasama ang mga artista at special guests ng isang event. Dumistansya ang security personnel, matapos itong sabihan ng fan na lumayo habang nagtatangka itong magpa-picture kasama si Belle. Game naman ng aktres na magpakuha ng larawan, at makikitang hindi nito inalintana ang pag-akbay ng fan sa kanyang braso. Ngunit maya-maya ay lumapit na rin ang ibang security staff, para mamagitan lalo pat wala ng distansya sa pagitan ng fan at ni Belle. Hinikayat ng marshals ang fan na bumalik na sa upuan nito subalit patuloy itong nagmatigas. Dinampot ng fan ang bulaklak na ibinaba niya sa sahig at inabot ito kay Belle. Ngunit hindi doon natapos ang pangyayari, dahil gusto ulit nitong magpa-picture kasama si Belle habang hawak ng aktres ang bulaklak. Pumayag naman muli si Belle, at nagawa ng kanyang tagahanga na makapagpa-picture bagamat nakapaligid na sa kanila ang ilang security personnel. Matapos magpakuha ay agad nang namagitan ang security staff, at bumalik naman sa kanyang pwesto ang fan. Samantala, pinuri naman ng mga netizens si Belle dahil sa ipinakita nitong kabaitan sa excited fan. Ayon sa mga nakapanood ng video, kahanga-hanga ang ipinamalas na composure ni Belle sa mga oras na yon. Kilala raw ang lalaki sa lugar na mabait, harmless, at gusto lang magpa-picture sa idolong artista. Nakiusap pa ang ilan sa tila nakakilala sa lalaki na wag na itong batikyusin. At intindihin na lamang daw ang anilay espesyal na kondisyon nito.